Ayan. Good morning. Saan ba tayo pupunta, Brad? Maharlika? Ayan. Magandang umaga. Punta kami raw ng Maharlika malapit sa San Jose del Monte. Kasama ko si Malo, si Margie, tsaka si Dan. Masarap umahon. Kaso nakatakot lumusong.
Uy, ano na? Good morning. Good morning. Mamaya ka magganyan sa ahon natin. Sa mahaba tayo dumaan.
Ah.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Ito yung ginagawang L R T. Ayan. Pa galing Commonwealth. Punta rito. Lapit na kami. Lapit na. Malapit na ang aming destinasyon. Ah. Ito na. Ay, may mga kambingan dito. Ito na yung tulay na nagpuputol ng Caloocan ba tsaka San Jose del Monte, tama? Pag, pagtawid natin ito, San Jose del Monte na to eh. Yan. Nung pandemic, dito yung may checkpoint eh. Yung may konting ahon, tapos kakanan dun sa may gate. Yan si Margie oh. Si Margie! Lola mo oh. Lakas maahon oh. Ito na. Pasok na kami sa loob.
Dami rin nagja-jogging dito. May mga latag-latag din, oh. Alright. You know, kilala ko yan eh. Yan oh, yan oh. Kilala ko yan eh. Dadaan daw kami doon sa mahabang ahon. Sabi ni Malo. Ayan oh. Ganda rin dito. You know, Zumba. Eto na, simula na nung ahon. Tawag na nila level five dito. I don't know kung bakit level five. Siguro matarik. Medyo matarik nga, konti. Bango. Hmm, amoy sonata. Yan oh. Pag may ahon, may lusong. Hop, kaliwa. Wakali. Alright.
Ayun dalawa, oh. Sarap ng kwentuhan ng dalawa, eh, oh. Si Dan, oh. Yun, may ahon na naman, mga kapatid. Yes. Alright.
Ayan, meron. Hindi ko kasi dinaan nung nakaraan Sabado.
Yan, oh.
Ay, ano, hindi pa dumaan. Hindi nga eh, doon sa, sa kaliwa kami nung sasakyan.
Rolling ang ahon dito. Up and down.
Ay, lulusong niya na na malalim.
Woo. Yeah. Another embudo. May gali. Woo. Ang tarik. Yes. Ganda rito. Very nice. Very nice. Ayan, may ahon na naman. Oh yeah. Ay, ito maiksi lang. Mahaba-haba. Hindi pa. Oh, akala ko maiksi. Mahaba-haba pala. Okay. That's fine. Ay, si Richie the Horsey, oh. Yan pa, oh. Oh yeah. Mahaba din pala yun, mga kapadyak. Ah, akala ko maiksi lang.
Okay. Tayo natin yung dalawa rito. Dalawa. Si Malo. Saka si Margie. Ayun oh. Ayun oh. <laughs> Alright. Si Margie. Ayun. Ayun si Margie oh. Puta, cool na cool lang sumipa oh. <laughs> Yun oh, may ahon pa uli oh. <laughs> Alright. <laughs> Anli ahon.
Grabe!
Eh, si Dan nag-aantay dun oh. Ito tayo rito. Nagwiwi si ano. Nagwiwi si Dan.
Manuno ka ka ako dun. Ah, diba?
Yun oh.
Here we are.
<laughs> Oh yeah.
Sarap. Ito ang A R.
Ano ba to?
A R.
A R nakalagay. Yun. Nakalabas na kami sa looban. Andito na kami sa parang pinaka main road. Ewan ko kung may ahon pa rito.
Alam mo, pinamulong ng tao na
Yun. Nakalabas na kami sa looban. Andito na kami sa parang pinaka main road. Ewan ko kung may ahon pa rito.
Sarap.
Eto, lusong. Lusong, mga kapatid. Ay, kakanan din eh. Kala ko didiretso. Okay.
Napakaganda dito, ano, Milo.
Ha?
Napakaganda dito, napaka-fresh.
Oo, kasi maraming puno eh.
Tuturo ko sa iyo yung proper coco.
Yung alin? Ah, okay. Daming puno. Ganda nga rito. Yung dalawa, politika pinag-uusapan.
Ha? Usapang politika.
<laughs>
Napakaganda dito, guys.
Sige.
Napaka ano.
Comment, Malo, comment.
Maganda dito sa papuntang Amihan.
<laughs>
Kasi ang daming puno, talagang fresh air. Walang <laughs> pollution.
Yun nga lang, pag hindi nyo labang ahon, wag na. Kasi maraming ahon eh.
Oo, wag ka, wag ka pupunta dito kasi ano yung ahon dito.
<laughs> Pero kung gusto nyo ma-ensayo sa ahon, okay rin dito.
Ganda dito.
Ganda. Ayan, no? Incline.
Ah? Kaya gusto ko makunan yung ano ko eh, yung padyak ko niya. Kasi nire-release ko.
Oo. Para makita mo, no? O, ayan. I-analyze mo. <laughs> Okay. You are now leaving Barangay Santo Cristo.
Lang.
Oo naman. One to one to. Ayan, no? Laking puno. Sarap.
Dami, no?
Tsaka wala sasakyan.
Ito kasi nung unang mga kaibigan, kaibigan ko eh.
Malamig pati yung hangin. Ah, pagka ano yung magjowa, dadaling ko rito.
Oo, maganda dito. Nakaka-relax. Dito kami nag, nag-practice ni, ano, ni Margie nung bago-bago ako.
Ah.
Dito kami nagpa-practice every Saturday.
Ah, okay.
Dito kami umaakyat.
Ah, okay.
Kasi talagang ano ka, ano yung tuhod mo talaga.
Another maiksing ahon na naman.
Ahon.
Woohoo!
Woo! Ah, may bubog.
Kanan? Kanan.
Tingnan natin doon sa ano mga kapisana.
Ah. Touchdown. Ito yung pinuntahan namin tambayan natin, pero doon kami nanggaling sa kabila. Yan. This time, dito kami sa, sa kabila. Yun, no?
Ikaw ba, tas ikaw yung
Ganda ng ano, view. Sarap kasi malamig.
Ginagawa na naman ni Lola. Ayun, oh. Ayun, oh. May ginagawa na naman yung lola mo.
Ayan, have a, na, ano, have a nice day everyone.
Yan, oh, yan, oh. Nagsisikreto, oh. <laughs>
Gumawa na akong pang-reel.
Oh, alam ko naman, ikaw naman, oh. Pang, pang content. Yan, kakape kami. Dumating si Kuya. Kain po. Ah, lumpia, sausawan, gasolina. Yan. <laughs>
Hindi ko makunan.
Tao dito. Bye-bye. Ito yung pansit. Courtesy of Mister Dan. Pansit. Bagong luto. Sarap.
Sarap ang pansit pag bagong luto.
Lola mo, busy-busy. Gawa na gawa ng video. Ayan, oh. <laughs> Di muna kumain. Uwi na kami. Nagbalot na si Madam.
Ayan, nagbalot na ako.
Ninja, ninja mode na, ninja mode. Uwi na kami. It's already eight twenty. Next time uli.